Hello po! Kumusta kayong lahat mga kasari? So nakasando ako ngayon, no? Pagpasensyahan nyo na yung aking uh, braso. R J! So ngayong araw ay April twenty-one ata, <laughs> kung di ako nagkakamali. Meron akong dumating na order galing Shopee na ititinda ko rin sa aking tindahan. So ilalagay ko dito kung saang uh, Shopee siya na nabili.
Bubuksan na natin itong order natin sa Shopee. Ay, nako R, likot mo. Ang benta ko dito ay sampung piso ang isa. Biruin nyo, piso lang ang isang pack nito na order.
Tae ako.
Akala ng matutubo natin dito kasi sampu ang ating benta nito. Ita-times nga natin sa twenty times ten. Magkano ba yun? So, mamaya ilagay ko na lang dito kung magkano. Mahina tayo sa math. So, ayan o. Okay naman. <laughs> Okay naman siya. one hundred pieces daw. Ang dami. Ang dami. Ito ay hindi naman fast moving pero kailangan meron tayo sa ating tindahan para sakaling mayroon mang maghanap, meron tayong maibigay na ganitong items. So, kaya ako napabili nito guys, kasari kasi may naghanap din pero meron ako nabiling dalawang piraso. So, ang benta ko sa kanya is ten pesos. So, ayan na nga lang yung ating chika ngayon, no? Quick video lang ito ulit kasi ako ay magluluto na muna. So, maraming salamat sa lahat ng aking mga bagong subscriber, mga kaibigan dito sa aking maliit na channel. Salamat sa pag-comment. twelve na, so magluluto na ako ng gulay kasi gigising na yung aking bunso at kakain na rin kami.